Good afternoon guys, welcome back. Kararating ko lang po galing trabaho. Thanks be to God, nakarating tayo ng mapayapa at ligtas dito. Sumainyo ang pagpapala ng ating Panginoon, ang kanyang kapayapaan, kagalakan, kaluwalhatian at puspos na kagandahang loob. In Jesus Christ's name. Ngayon, gagawa tayo ng pina colada dahil mainit po ngayon dito, 84 degree Fahrenheit. Samahan niyo po ako guys. July 9, Tuesday. It's 5:18 p.m. po. Let's go. Papakita ko sa inyo ang mga ingredients. Itong tatlong ito ang gagamitin po natin. Ayan, Malibu, Kahlua, at itong Minute Maid Smoothies Piña Colada. Yan ang tatlong main na sangkap nitong ating pina colada. Siyempre, samahan natin itong crushed ice. Yan, dalawang baso. Gagamitin po natin itong blender. Mag-pour tayo nitong pina colada ng 1 cup. 1 cup po siya. Lagay po natin itong ating crushed ice. Then, 1/4 cup nitong Malibu. Kahlua 1/4 cup, 60 ml. Yan. Nahalo po natin. Natin itong crushed ice na isang baso po. Yan. Tinakpan na po natin. Ngayon, i-blender na po natin siya, guys. Ayan, blend na po siya. Ngayon po ay titikman na natin siya, guys. Masarap po, katamtaman lang yung tamis niya. Pati yung rum. Napaka perfect ng kanyang timpla. Try niyo po to guys. Lalo na ngayon malamig ang panahon. Ah, mainit pala. <laughs> 84 degree po ngayon dito. Kaya tamang-tama ito. Itong ating pina colada. Kaya thank you for watching guys. Love you all. Please don't forget to like, share, subscribe, and comment. Hit the notification bell up for more upcoming video. Love you all guys. Ang sarap-sarap niya.
Thank you. God bless po.